Diba? Ito yung gusto kong lugar kung ano, kumbaga kung makabili ako ng lupa, gaya itong style, overlooking yung ano, nasa taas ba. Kahit dagat na nasa harap mo or ganito, okay lang. Ganda, no? So, sa dinami-dami ko ng pinuntahan lugar, almost buong mundo naikot ko na. Pero iba pa rin yung excitement or yung saya pag nandito ka sa atin sa Pilipinas. Yung ganitong lugar talagang ma-appreciate mo talaga dahil maganda eh. Di ba? Isa na lang kulang dito eh. Para makumpleto na eh. Isa na lang kulang. Alam niya kung sino yun. So, ganda dito. Tigil tayo dahil nag jingle na tayo saglit. Magandang lugar. Kita nyo yan, yung bundok. Saka pinyahan. Pinyahan yan dito, kabilaan. Parang ano ba, sa Dole Philippines, sa Polomolok. Pahinga muna tayo konti. So ito yung pangalan ng lugar, Kisolon. Oh, di ba? Pero mas malawak pa rin yung plantation ng pineapple sa Dole Philippines sa Polomolok. Alright. So, welcome to Malaybalay, Bukidnon, guys. So, dahan-dahan lang tayo dito para makita natin yung view ng Malaybalay, Bukidnon. Malaybalay City ito eh. City na ito eh.
Maganda rin yung city nila kasi hilly. Oh. Oh, di ba? Yung plaza nila green na green. Plaza green. Yan. So, didiretso tayo ng ano, ng Valencia. Doon tayo magpahinga ng konti sa Valencia. Tapos mag-charge tayo ng cellphone. Kasi 30% na lang yung aking cellphone na pinang-vlog. Pero next year, bibili tayo ng mga bagong gadgets para sa ating motovlogs. Kasi by next year, bibili ako ng isa pang motor, Ninja siguro, Ninja 500 siguro, para ibigay ko kay Lance, para bago yung kanya. Tapos, sabay kami mag-rides. Mindanao lang muna. Bawat bakasyon, rides kami. Oh, ito may Mang Inasal pala dito rin. Alright. So, wait, Mercury Drug. Parang kami ng gamot. Sa Valencia na lang. Chowking, Red Ribbon. Oh, di ba? Maganda rin eh. Maganda rin yung siyudad ng Malaybalay. Ito yung kanilang park, oh. Plaza yata ito. Simbahan.
So, hanggang dito na lang yung kanilang downtown kung tawagin. Barangay 7, Barangay 7. Alright. So, diretso tayo ng Valencia, Bukidnon. So, as usual, sino ba naman hindi mapapatigil dito? Ang ganda ng view ng Malaybalay City Provincial Capitol o Bukidnon Provincial Capitol ba ito? Ano ba ito? Basta Kapitolyo to. Ganda. Sa highway, oh. Tumigil din ako dito nung Sunday, yung pagpunta ko ng Cebu. Dumaan ako dito, tumigil din ako dito dahil isa pa umuulan nung time na yon. Diba, oh? Alright. So, diretso tayo ng Valencia. Doon tayo magpapahinga. Grabe, ang laki din ng Robinsons nila dito. I mean, nasa Valencia City na tayo, guys. So, maghahanap na tayo ng 7-Eleven para makapag-charge saka makapagkape. Alas 10:30 ng umaga. Umalis ako sa Cagayan de Oro alas 7. So, dito naman tayo sa may sigsag. Nakalagpas na tayo sa may Sigsag Road. Wow. Ganda. Yung kainan dito. Oh. Nung nakaraan doon tayo sa kabila eh, doon. Ganda ng view.
Diba? Ito yung gusto kong lugar kung ano, kumbaga kung makabili ako ng lupa, gaya itong style, overlooking yung ano, nasa taas ba. Kahit dagat yung nasa harap mo or ganito, okay lang. Ganda, no? Alright. Ito pa magandang view dito. Ang lalim. Grabe. Kape tayo doon. Kape muna tayo doon dito. Tapos pangin-hangin tayo, pahinga konti. Tingin-tingin sa view. Woo! Ano sa boto?
Baka, sir.
Baka. Ito lang sa akin, no? Kilawin. Uy, ano to?
Pilit ba? Kuha na, sir, kaning pilit ka suman.
Pilit o tamis? Dili.
Ito rin katamis, sir.
Gusto lang. Pila?
Tag 10.
10. Dalawa na lang yan, saka may coffee kayo na stick.
Wala, sir, ay brood lang ang mo diri.
O brewed, sige siya. Yun na lang. Dalawa nito saka brewed coffee, ha?
Di na ka mag-rice, sir.
Hindi na, hindi na. Huwag na lang yun, huwag na lang yun, ha?
Ah, dili na lang ni sinugba.
Oo, dili na lang. Ayos
Serve lang, sir.
yung pwesto nyo rito, no? Ganda. Wow. So, dito lang tayo sa may tabing kalsada, nakainan. So, tingnan nyo naman ang view dito. Diba? Papalipad tayo ng drone. Saka na lang. Wala tayong drone eh.
Yes. Suman, merienda natin. Coffee with this view here. Di ba? Alright. Kape muna tayo dito. So, sa dinami-dami ko ng pinuntahang lugar, almost buong mundo, naikot ko na. Pero iba pa rin yung excitement or yung saya pag nandito ka sa atin sa Pilipinas. Yung ganitong lugar talagang ma-appreciate mo talaga dahil maganda eh. Di ba? Isa na lang kulang dito eh. Para makumpleto na eh. Isa na lang kulang. Alam niyo kung sino yun.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this,
May dadaanan sana akong isang resort, yung Beatrice Skyline Resort. Kaso nalagpasan ko na. <laughs> Lahat mo. Kalimutan ko mag-check ng Google Maps. Kailanganin naman ibalik na to. Next time. Ganda pa naman sana yung lugar. Wala tayo.
I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to
Ulala, ang gandang lugar oh. Guys, wala tayo sa Alaska. Nandito tayo sa may Bukidnon, Davao Highway. Alright, Cicada Hills Training Center. Ang dito naman is Seagull Mountain Resort. Bukidnon, Kitaotao, guys. Welcome to Kitaotao, Bukidnon. Ang ganda.
Ganda. The best talaga tong ating Yamaha R15. Matindi yung inabot. Hataw. Puro strawberry ang binibenta rito. May nadaanan ako kanina, strawberry sinigang. Baka strawberry yung paggamit sa sinigang instead na sampalok. So ito na yung ano, Philippine Eagle Monument. Yan. Alright. So daan lang tayo. Diretso. Nakadaan, nakatigil na tayo dyan nung nakaraan. Ayan, Jensen.
Ay, sila isda. Mga sulubukan magpalit.